Nanawagan ang actress-comedian na si Pokwang sa Department of Education para gawing online na lamang ang klase ng mga estudyante dahil sa sunod-sunod na nangyayaring lindol sa bansa. Sa kanyang social media post, inihayag ng aktres ang kanyang frustration sa mga private schools na matagal mag-decide patungkol sa kanilang hiling na gawing online ang klase ng mga estudyante. Ani Pokwang, "So dahil naka-private school mga anak namin, di sila apektado sa maaaring darating pa na lindol." Dagdag pa niya, ano gawa ba sa titanium mga anak namin? Susme. Bagal magdesisyon nitong mga nasa private. Kaloka kayo. Kasunod nito ang panawagan ng aktres sa DepEd para mas mapabilis ang aksyon para sa kaligtasan ng mga estudyante sakaling dumating ang malakas na lindol. Aniya at DepEd Philippines beke naman po, petition for online classes due to earthquakes happening in the country. Bilang nanay, labis ang pag-aalala sa mga nangyayari ngayon para sa mga anak, pakiusap ni Pokwang. Tulad ni Pokwang, marami ring mga magulang sa social media ang nananawagan na sana'y gawing online na lang ang klase ng mga bata dahil na rin sa takot sa posibilidad na pagkakaroon ng the big one. Matatandaang nagsuspindi na ang DepEd ng face-to-face classes sa Metro Manila mula October thirteen hanggang fourteen hindi dahil sa banta ng lindol ngunit dahil sa pagtaas ng cases ng influenza-like illnesses sa mga paaralan.